Saan mundo, saan panahon na into fitness ka, fit ka for more than 30 years, tumanda ka lang. Sasabihin nila steroids, sasabihin nila ganito, ganyan. Di ba pwede hard work? Kung steroids, may kidney failure, dialysis, hindi ka pwede mag-workout. Di ba dapat <laughs> patay na ako? Kung 30 years ako nakadialysis, di ako pwede mag-workout. Bubuhat ng mabibigat, ganyan, di ba? Sa mundo na gumagawa ka ng kabutihan, papalabas nila kasamaan. Tumutulong ka sa kapwa, lalaitin ka na. Nagpapakatotoo ka lang, galit na galit sila. Alam niyo sa mundo yan? Sa mundo nitong social media. Pero in person, yung mga hater niya, number one fans yan. Kumakapisil sa biceps tsaka abs ko, grabe, sukdulan. Pero alam ko sila yun. Pero ala, just, ano lang, si Lord na ang bahala sa kanila. Naniniwala ako na lahat talaga, walang coincidence, may plano ang Diyos para sa atin. Either patatagin tayo, matuto tayo sa pagkakamali, o hinihimasmasan niya tayo, binapatukod niya, "Uy, pakabait ka. Tama kayo, mali." Mga iniidolo ngayon ng mga kabataan o yung mga iba nagpapalusot. Gusto nila marami silang babae, yung flex nila. O yung mga binibili nilang mamahalin. Di nyo ba pwedeng i-flex na loyal kayo? Try nyo maging loyal. Ba't pa kayo nag-asawa? Ba't pa kayo nag-anak? Di nyo naman sinispend time sa anak nyo. O di ba nagpapakahirap kayo magtrabaho? Ba't di nyo inisip yung future? Nagtrabaho sana kayo bago kayo nag-anak para may quality time kayo sa anak. I-flex nyo yung Rolex nyo. O ano naman yung Rolex nyo? O kung ano man brand ng car nyo. Eh, ang sama naman ng ugali mo. Di ba? Kasing sama ng ugali mo yung itsura mo. Papakabait tayo sa loob, yung labas susunod na, tas lahat ng tao matutuwa sa'yo.